Siya ang batang nahulog sa kulungan ng mga buwaya or crocodile. Nangyari itong aksidente na to sa Cambodia in June thirty, two thousand nineteen. Ang bata na ito ay si Rom Rotniri na two years old pa lang. Kasama niya sa bahay nila yung mga magulang niya at meron silang business na tungkol sa mga buwaya. Ito yung actual picture ng kulungan ng mga buwaya sa bahay nila at kapansin-pansin yung pagiging open masyado ng kulungan na isa palang malaking pagkakamali. June thirty, two thousand nineteen, si Rom ay naglalaro sa bahay nila kasama yung nanay niya na kakapanganak lang sa kapatid niya. Dahil nga kakapanganak lang ng nanay niya, nakafocus siya doon sa may baby and hindi niya napansing lumabas pala si Rom. At dito na nga siya napunta sa kulungan ng halos sixty na buwaya. Habang naglalaro, dito na nga siya nahulog sa may kulungan at inatake agad ng mga buwaya na agad ikinasawi ni Rom. Around ten A M, dito na nga umuwi yung tatay ni Rom at napansin niyang nawawala si Rom. Hinanap si Rom ng mga magulang niya at hindi nga nila siya makita until yung tatay sumilip siya sa kulungan ng mga buwaya. Dito na nga nagulat yung tatay nang may makita siyang bungo na pinag-aagawan ng mga buwaya. Kinuha agad ito ng tatay ni Rom at ito na nga yung mga pictures na nakita kong sobrang nakakapanlumo. Makikita mo yung tatay na hawak-hawak yung natitira lang sa ulo ng anak niya. Yung isang talagang nadurog yung puso ko nung nakita ko, yung picture ng nanay na yakap-yakap niya yung natitira sa anak niya habang umiiyak nga siya. Di ko kayang isipin kung ano yung nararamdaman ng mga magulang ni Rom nung nakita nga nila yung nangyari kay Rom. At kung ano ba yung nararamdaman nila knowing na, alam mo yon, wala ka nang magagawa. Naman ding nagpatawag ng mga ambulansya at mga pulis yung magulang ni Rom. Pinuntahan nila yung kulungan para tignan kung meron pa bang natitira sa katawan ni Rom, pero wala talaga, yung ulo na lang niya natira. Siguraduhin din na bungo ng anak nila yung nakita nila, pinatest nila ito at positibo ngang si Rom yon. Nagtataka kayo kung paano nga ba nakapasok yung bata sa may kulungan ng mga buwaya. Sa mga pulis, meron naman daw fence na nakalagay pero dahil nga maliit lang si Rom, two years old lang siya eh, talagang kakasya daw siya pag lumusot yung bata. Sabi naman ng mga pulis sa mga crocodile farms na maging maingat daw at laging bantayan yung mga kamag-anak nila, lalo na yung mga bata, kung meron kayong mga buwaya sa lugar nyo. Sa tatay ni Rom, labis daw siyang nagsisisi sa nangyari at ibebenta na daw niya yung crocodile farm para hindi na to maulit pa sa iba. Tigil daw niya to kahit ito lang yung pinagkakitaan nila at galing pa daw sa mga magulang niya. I P kay Rom Rotniri.